Ganito ang pangkaraniwang tubig na sinasalok ng maraming residente sa mga liblib na villages sa bansang Malawi. Katulad ng mga nasa Chapongo Village, sa sapang ito sila madalas na kumukuha ng maiinom at magagamit sa iba't ibang gawaing bahay. Masukal man at delikado, pero kailangan nila itong tiisin sapagkat milya-milya ang layo ng kanilang komunidad mula sa lugar na maaring mapagkukunan ng malinis at ligtas na inuming tubig.
Titakhala kuti tatopetsedwa timakatunga madzi apaseli paja, koma timakhala kuti timakhala kuti titamwa madzi aja amatipweteka m'mimba.
Subalit sa pagkakataong ito ay magkakaroon ng malaking pagbabago dito sa Chapongo.
Before, they had to travel several kilometers to get their water. But now uh, it's next door to them. They can easily get their clean water for their daily survival.
Mula sa mga bata hanggang sa matatanda, damang-dama sa kanila ang malaking kasiyahan sa paglingap na kanilang natanggap.
In the inauguration, they were singing, so they're very thankful and very happy that uh, they have clean water for many, many years to come.
Matapos ang pagkakaloob ng malinis na tubig na maiinom para sa mga nasa Chapongo Village, kasunod na isinagawa ang pag-aabot ng makakain sa Mbuko Village.
Napakasaya po ng mga taong naririto ngayon dahil muli po nilang naranasan ng paglinga po ng iglesia. Hindi lang po mga kapatid sa iglesia, maging ang mga residente po dito sa Imbugo Village.
Daan-daang residente ang nakatanggap ng care packages na naglalaman ng mga pangunahing pagkain sa dakong ito.
Ndine okondwa kwambiri polandira thandizo la ufa umenewu, ndikuthokoza kwambiri.
Eh, ndili okondwa kwambiri, ngakhalenso banja langa ndeti apapa likhala lathanzi chifukwa cha chakudya chimene talandirachi.
Nakatawag ng pansin maging sa mga major T V networks ang magkakasunod na pagtulong ng Iglesia ni Cristo sa bansang Malawi.
About one thousand three hundred people from Lilongwe have received care packages.
Innocent Kumchedwa walemba ripoti ili.
Mpingo wa The Iglesia Ni Cristo, Church of Christ, pamodzi ndi Felix Manalo Foundation.
Sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang mga aktibidad na ito sa magkatabing village ng Chapongo at Mvugo sa Lilongwe City ay ang panlimang araw ng proyektong Lingap sa Mamamayan ng Iglesia ni Cristo at ng F O M Foundation sa kontinente ng Afrika.
We should continue to help uh, the work of the church, support the work of the church here in Africa, because our help really directly benefit the people here.
Zikomo kwambiri kwa m'bale Eduardo V. Manalo.
Mula po rito sa Lilongwe City sa Malawi, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Africa Care for Humanity Special Coverage.